Then pagdating mo dito sa rotonda na to, ingat lang, Lucena Underpass. So ayun lang naman siya. Chill ka lang boy, malubak dyan. Woo! Uh, Petron, Tagkawayan. Nasa Polangui na tayo. Nakikita nyo pala yan. Yung nga lang yung banda doon na ulan na oh. Nandito na kami sa Pio Duran Port. So, meron ako nakasabayan kanina, Ranil. Oh, Ranil. So magpapagabi kami rito. Sakto. So yun yung mga motor namin. Okay. Hey guys, nakasakay din. Laki ng hakbang ah. So yung nabayaran nga pala namin, bibigyan kayo ng endorsement paper. Tara! Eh, kain muna kami. Ano nga ba lugar to? Andito na tayo sa P B Corpus. Ayun guys, uh, ilang oras na ang pag-antay, nakapasok din sa barko. Ayun, naipwesto na. Uh, <laughs> makakatulog na ng mahimbing. Ano? Yeah! Alright. Oh, shout out ka na boss.
Shout out.
Yeah.
Shout out sa pamilya ko sa Pilipinas.
Wow! Kala ko sa ibang bansa na. <laughs> So, yun yung mga motor namin. Ayun, tinatalian na. Para hindi makawala. Alright. Yung iba, andun, no? So, kukunin yung resibo. Okay. So, akyat na tayo sa taas. Ayan.
Hey guys.
Nakasakay din. Oh, ang, lala- ang laki ng hak, ang laki ng hakbang ah.
Gusto na magpahinga eh.
Tuwan-tuwa ah. Ito, mahaba oh. So, dito tayo pwesto. Hahangin dito mamaya. So, ayun, nakaakyat. Nakaakyat din yung mga pogi doon sa ano. Ang, uh, so, yung nakasabay ko kanina, naka-rider. Si Ronel. Nakaklik naman si si Eugene at si Anthony. Wow, puto, so, social na mga pangalan nila. So, yung nabayaran nga pala namin, six hundred sa motor, two eighty sa tao, tapos sixty-five sa P P A, then thirty sa terminal ticket. So, nine hundred seventy-five lahat. Sa ano to, Santa Clara na barko. Ewan ko lang kung sa ibang barko kung ganun din. Sa nga pala, meron nga pala ditong ano, bukod yung bayad sa aircon, merong mga aircon doon na kwarto. Panghampas lang pala kami dito lang kami sa ordinary. Pero pag pag nakatakbo na ito mamaya, sigurado may hangin na yan. Alright.
Two thousand years later.
So yun guys, meron tayong endorsement para makalabas dito sa pier na Masbate. So ang gagawin nyo lang, magpapa-scan kayo uli ng S-Pass nyo. Then bibigyan kayo ng endorsement paper dito sa P D R R M O Masbate. Ano ba yan? Provincial Disaster Provincial Disaster Risk Risk Disaster Bubulol ako eh. Tara. So ito yung bibigay natin doon sa guard para makalabas tayo. So sana yung kasama namin? Si si Jojin yung nakaklik. May angkas yun eh. Sana. Okay, kain muna kami. City of Masbate. Alright. So ayun guys, matapos kaming kumain, mag-almusal. Tapos na rin kami magpagas. Ayun, nagpapagas si Jojin. Naghahanap siya ng unleaded eh, wala mga unleaded dito eh. Karamihan talagang ginagamit nila dito is yung premium. So tag eighty-five yung uh, litro. So medyo may kamahalan talaga, premium din eh. So nagpagas uli ako ng two hundred. Sinagad ko na talaga para uh, dire-diretso na tayo. So mula doon sa Laguna hanggang papauwi ng bahay dito sa Masbate, uh, nakapagpagas tayo ng eight hundred. So hindi pa naman siya maubos pero kasama na yon sa kwentahan. So yun ang nagiging uh, konsumo ng motor na to. So yun, diretso na kami. So ayun guys, babaybayin na natin tong uh, Masbate. So pa Pio B. Corpus pa kami. Maraming bayan pa ang madadaanan. Siguro tatakbuhin pa namin ng mga dalawang oras kasi may angkas si Jojin. Kaya alalay lang tayo. Kaya hindi naman tayo nagmamadali, andito na eh. Siya nga pala guys, yung nagastos nga pala natin sa barko, yung pamasahe ng motor is six hundred. Then yung sa tao, two eighty. Then may babayaran ka doon na terminal permit na thirty pesos. Then sa P P A na sixty-five. So yun lahat. Bali nine hundred seventy-five. Oo. Yung gastos. Sa barko na ano yon, Santa Clara. Hindi ko alam kung sa ibang barko kung ganun din. Sana mas mababa pa dun sa ibang barko.
Para kumbaga ay makatipid naman din tayo, ano. Alright. So what's up? Update ko kayo mamaya pag may maganda tayong view na madaanan. Wow, ang ganda ng view. Ano nga ba lugar to? Taga rito ako pero di ko na. So ayun guys, andito na tayo sa P B Corpus, Masbate, na kung saan ito yung pinaka, ito yung simpleng bayan. Uh, bayang sinilangan ni Donnext Ride. So napakasimpleng bayan lang guys. Ah, ayan. Probinsyang probinsya yung dating. So ayun guys. So siguro hanggang dito lang muna ang ating video. Uh, abangan nyo pa ang ating mga gala pa dito sa Masbate. Yes, so yun, kung gusto mong uh, masaksihan, gusto mong sumama sa aking mga gala, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride. Ride safe! Woohoo!